Look for a tricycle. Ano ba tricycle? Ano, waray man tricycle. Adto. Waray yung klase. High school. Ah, adi. Sakay? Oy, kuya man ngayon ini. Napasada ka? Nga, kinitro ko, kuhaon ko.
Din.
Adi may chapel. Kahuna ko hinod to. <laughs> Napasada ka ngayan.
Aray.
Kuan ka. Waray ka sala.
Tapos an usa, an gatas an bibirahan.
<laughs>
Para kalibutan, ako ngay-an gintitinudlok.
Oh, mga sipsip. Ikaw ngayan an ginplanuhan ka gud, ano?
Oo. Kay ako no sa nga karukdan, out ng butakon. An taga, wa, taga skill.
Oo.
Mayor nga, medyo close ko. Ngayon niya. Ikaw man gintutudlok nga nagtukon han gatas.
Oo.
So, ha? Ay, kada ko dito kalibutan, ma'am, kay nagtitimpla ka ko ng Milo.
<laughs>
Oo, ma'am. Apdos lang doon nagkamot.
Okay, nag-ano ka na, nanagat ka yana, ah?
Oo.
Kay nag-ano kamo didto, nag-urugyag.
Ako nag-iinom hin Milo.
Oh.
Pero nagkikinaon hin mga tinapay.
<laughs> Oo.
Naglalab.
Sahi na la ito, basta kay ginklaro mo, magklaro ka na imo punto, nga inosente ka, tapos ayaw na. Bahala hira. Kay amo man gud ito dinhi hiton, amo ito sa trabaho talaga, may dagod talaga mga sipsip.